Dito po tayo ngayon sa simbahan ng San Antonio de Padua ng Atlag. Ngayon po ay June 12, araw din ng ating kalayaan, ay gaganapin naman ang dapit ng San Antonio de Padua dito sa amin sa gaganapin kapistahan bukas ng barangay ng Atlag. Okay, antayin nyo, palalabas ko sa inyo ang dapit ng Atlag. Yeah! Siyempre kasama na si Idol JB.
Hello po.
Ngayon ay dapit natin ano?
Yes, dapit po.
Ano ba ang magiging flow ng ating dapit?
Ang magiging flow ng dapit, uunahin namin sa Sevilla, and then lalabas ng main road to Rupina dahil ang patron ay nasa Rupina daw.
Okay. Rupina. Doon susunduin. Tapos ibabalik dito sa ating simbahan.
Tapos babalik sa chapel.
Okay. So, yun ang magiging ruta nating araw na to.
Yes po.
Kaway kami. Hi! At ang idol natin, oh. Ito, kasama to sa ating dapit. Jumbo! <laughs> Happy Fiesta! Ayan po yung mga kababaryo natin. Oh. Naghahanda sila. Mga sasama to sa ating dapit ngayong araw na to. Marami na tayo dito. Okay ka, may na yung mga mosiko natin. Nandito. Ano ba to? Banda. Banda 17. Ano natin to? Saka yung ating mga drum beaters, mga idol natin. Ito mga idol natin, drum beaters. Idol!
Ano na po yung ating sasama na kinuha na dito sa may Sevilla, ang Santo Niño. Tapos lalabas na tayo para sa ating gaganapin dapit naman. Ang ating mahal na patron ng San Antonio de Padua ay nasa Rufina. Siyempre mga kababare natin. Oh, Happy Fiesta! Ayan, oh, dami natin dito. Ah! <laughs> Ay, eto naman si tatay. Oh. Roel, ano naman si tatay. <laughs> Happy Fiesta!
Happy Fiesta, Happy Fiesta.
Welcome, Happy Fiesta! Ay, mga tropa sa atin dito, kasama sa atin. Mukhang ano to? Ay, ito. Ah, ito pa syempre, mga katropa natin dito. Mga kasama natin sa dapit. Ay. Gaganda naman ang kasama to. Cavite! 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 Ah, ito, gaganda pala ng mga taga Cavite. Oh, ayan, ayos. Pero ngayon, San Buenaventura. Ito, San Pedro Bautista. Ang lahat po nakasama dito ay mga Franciscan Order ng mga saint.
Alfox TV! Subscribe nyo!
Happy Fiesta! Mga kababayan natin sa Atlag! Hi! Go! Mga tropa natin, sila Konse, andito rin. Mga kababayan natin sa Atlag.
Hello, hello, hello!
<laughs> Ano ba ito? San Pedro de Alcantara daw to. Ayan. Franciscan Order. Yes. Ito mga tropa natin. Hi! Happy Fiesta! Barangay Atlag! San Roque de Montpellier. Idol.
alfoxtv.
Alright. Hi. Ito ang ating Santa Isabel ng Hungaria. Hi. Mga kababayan natin. Hi. Happy Fiesta. Hi.
Vloggers.
alfoxtv.
Okay.
<laughs> Santa Clara ng Assisi. Yan. Kaya may itlog dito. Ayun, oh. Santa Clara. Ano niyo po ba? Ayan. Yan pala si San Francisco ng Assisi.
Ay, siyempre ating mga hermanohan. Tsaka mga tropax natin ng Atlag. Happy Fiesta!
Muna sa Pangulo.
Ito ang pangulo natin. Isa lang yan, tatlo yan eh. Okay. Ito pa mga kababaryo natin. Happy Fiesta! Hi! Ayun o, Batang Kanyugan! Hello! Hello! Batang Kanyugan! Welcome! Happy Fiesta! Banda 48! Ito kay Nuestra Señora Alegria. De Alegria. Eric, kay Eric pala to. Anong banda? Ha? Hi! Ang mga idol natin dito. Hello po. Ito ng ating mga kababaryo sa Atlag. Happy Fiesta ulit!
Happy Fiesta!
Bye!
Hello!
Yeah. <laughs> Bye!
Oh, suki, suki!
Suki, mga suki natin.
Suki!
<laughs> Ayan pa, dami nila.
Uy, tagalan mo naman yung expose sa amin.
Oh, ayan, ayan, ayan. Oh.
Hoy, naiwan na kayo.
Naiwan na. <laughs> Hi. Up. Ito pa, mga kasama natin sa ating dapit. Ito yung ating siyempre pangalawang pangulo. Panguluhan natin. Ayan, hi. Yun.
Papadala sa US yan, papadala sa US.
Sa US to, makikita na tayo sa US. Yee! Malapit natin Tropax ng Cavite. Happy Fiesta. Nabangga pa ako. <laughs> Yeah. Okay, andito na po tayo ngayon sa Rufina, sa may Santo Cristo San Juan. Dahil pupunta na natin ngayon yung ating mahal na patron para idapit, para dali na sa ating simbahan. Kasi bukas na ang kapistahan ng San Antonio de Padua. At nakakatawa po ito kasi po napakaraming sumama dito sa ating ginagawang dapit sa kapistahan ng Atlag. Halos lahat ng Franciscan na mga order ng poon ay kasama dito. At very good. Siyempre, ito na po ang ating mahal na patron ng San Antonio de Padua. Ayan. Ito yung dadapitin natin para dalhin na sa simbahan sa kanyang kapistahan bukas ng June 13, 2024. Siyempre, papasok tayo dito. Ito po yung pamilya ng Pulumbarit. Ayan, sila po yung hermano dito eh. Ito, hi po. Ayan, ayun, tinapay. Tubig, tubig. Hi. Dito po tayo sa bahay ng Pulumbarit family nasa isa sa ating hermano mayor.
Nako, hindi ako hermana.
Ayan.
Ang hermana, yung pinsan namin.
Oh, ito po kasama na ang pamilya natin. Ayan. Tapos po dito, meron tayong mga binibigay na pagkain, pansit, tubig, tsaka yung ating mga tinapay.
Sino, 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 sino?
Okay. May merienda po doon sa bahay, may merienda.
Deng, deng, deng.
Ito po, nakasabay po ang ating Senyor Kuya San Juan ng Nazareno. Kasabay po ng dapit ng Atlag. Mga tropa sa atin ng Nazareno. Ito po. Ayan mga ano natin. Mga tropa natin. Mga senyor, mga kuya.
Ang mataas, ang mataas!
Okay, so sana po nag-enjoy kayo sa vlog natin dito sa dapit na ginawa sa atin sa Atlag Malolos, Bulacan, Philippines. Siyempre kasama na si Sir Eric tsaka si Cap. Ano ba pangalan?
Gary.
Cap Gary. Siyempre, inaanyayahan namin kayo dito sa amin kapag June 13.
13.
At ngayon marami tayong activity, ano?
Opo.
Ayan. Para kayo ay ma-experience nyo naman yung aming ginaganap dito na kapistahan ng San Antonio de Padua dito sa amin sa Atlag. Ayan.
Happy Fiesta sa atin lahat mga taga-Atlag.
Oh, viva!
Happy Fiesta!
Viva!
Viva San Antonio!
Ayan, viva! Siyempre kasama po natin si Sir Jaime Pulumbarit. Yan, na isa po sa ating hermano dito sa ginaganap natin kapistahan ng San Antonio de Padua. Hello. At siyempre, shoutout kami sa pamilya ng Pulumbarit family dito sa amin sa Atlag at mga kamag-anakan namin. Happy Fiesta.
Thank you.
Yan. At siyempre, inaanyayahan namin kayo na pagka may oras kayo, pasyal kayo dito sa amin sa Atlag.
Sige po, salamat po.
Salamat po. Kasama natin ang Legion of Mary. Ang masisipag natin Legion of Mary natin. Kita, kita. Ayan, oh. Ah, hello. <laughs> Baka maingay sila. Ito po, mga masisipag natin na mga taga-Atlag. Oh. Kita, ayun. Tsaka tita. O, syempre kasama natin ang magagandang mga taga-Atlag. Hi! Happy Fiesta, San Antonio. Ayan. Oh, punta nga naman kayo, masaya dito. Ayan. At saka ito pa. Oh, ayan. Hi! Ah, ito pa, ito pa. <laughs> Sama na natin lahat. Happy Fiesta. Ah, siya, welcome sa ating mga kababari natin. Sa Atlag. Happy Fiesta. <laughs> May request, ano kami lahat? Ay, mga kababari natin sa Atlag, Happy Fiesta. Ayan, ayos. Tsaka ito pa, siyempre sila tita. Ano namin sila tita? Ay, tayo. Oh, welcome, kasama natin ang masisipag at mga poging altar server ng Katedral. Happy Fiesta, San Antonio de Padua. Yeah. Si Boss, siya may tindahan dito sa Onse dati. Sa kanya na ngayon yan. Shoutout kami sa mga pamilya namin sa Bungahan. Apelido?
Teodoro.
Teodoro, tsaka yung siyempre misis niya sa Pampanga. At kakaw kami. Yeah.
Welcome, siyempre, kasama na natin ang masisipag nating mga City Traffic Management Officer. Kakaway kami. Yeah, sir. <laughs> Siyempre, kasama natin malulupit na Tropax ng Mindanao. Kakaway kami.
alfoxtv, just click here to subscribe.
Yeah, and share nyo na rin.
Share nyo na rin. Happy Fiesta, Barangay Atlag.
<laughs> Happy Fiesta! Viva San Antonio de Padua!
Viva San Antonio!
Welcome! Mga idol natin! Shout out! Happy Fiesta! Welcome! Tropax natin! Ate! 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 Yeah! Welcome! Kasama din mga lupit natin Tropax ng Cavite. Music Foundation ng Cavite! Alright! Kasama din mga katropax natin dito. Siyempre, sa ang kambal ng Pulumbarit family ng Santo Cristo. Shoutout po sa pamilya namin dito sa Santo Cristo. At kami. Eh, pero siyempre, Happy Fiesta sa San Antonio de Padua. Ayan. At kakaway kami. <laughs> Shoutout kami ni Idol sa Valdez family ng Atlag. Kakaway kami.
Thank you, thank you. Happy Fiesta.
Happy Fiesta! Ayos. Welcome! Banda 17! Welcome! Siyempre, ang malulupit natin trumpeters ng Canalate. Mga tropax natin. Happy Fiesta!
Happy Fiesta!
Happy birthday! Happy birthday! <laughs> Mahal pa kami! Mga tropax natin! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Mga taga Santo Cristo! Santo Cristo! Kami! Ayos! Siyempre, sa shoutout kami sa Galera family. Tsaka sa Idol.
Family!
Apelido?
Gonzales
Gonzales family! Tsaka mga tropax natin, may tindahan sila rito. Ay! Kakaway naman tayo. Ay, ayun, ayun. Tabi! Ay, shout out! Kasama natin ang malupit na tropax na dancer ng Sun and Baile! Happy Fiesta! Kasama natin ang malupit natin banda, Tropax, Banda 40! Malupit natin Tropax ng Banda 17 ng San Rafael. Okay, okay.
Banda 17, San Rafael!
Yeah! Okay, syempre, sa lahat po ng mga hindi pa nakalike, naka-follow, naka-share, subscribe sa channel natin sa YouTube. Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time, mga Tropax, keep safe and keep moving always!